Napabayaang himpilang panghimpapawid sa Pasipiko muling bubuhayin upang labanan ang China. Mga ulat kamakailan lang sa media ang nagpapahiwatig na ang isang maliit na isla sa karagatang Pasipiko ay magiging bagong harapan sa kaganapan ng kaguluhan sa pagitan ng Estados Unidos at China. Ito ay nagdulot ng alaala ng panahon ng digmaan noong ang islang tinutukoy, Tinian, ay nagsilbing pangunahing himpilan ng Estados Unidos sa pakikipaglaban laban sa mga Hapones. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang mga paliparan na pinapatakbo ng mga Amerikano sa Tinian ay nagsilbing lugar ng paglipad para sa maraming mga pag-atake sa pamamagitan ng mga bomba, kasama na ang mapanirang mga atake sa Hiroshima at Nagasaki. Naiwang mapabayaan sa halos 80 taon, tila tatanawing muling gamitin ang mga paliparang ito habang nagpahayag ang Washington ng pag-aalala sa patuloy na pagtaas ng banta ng missile ng Beijing. Pero saan nga ba matatagpuan ang Tinian?